Shoutout kay Sir Amber Felicissimo. Ang order niya mga master, matagal na itong binayaran. Bale, nung binayaran to, mga October pa siguro. One set red bag 3/4 master, at saka one all set sibit-sibit, one all set raay 562 with sinker, one set raay 558, one set liwit-liwit ready to use, 3 pieces liwit-liwit pain master. Yan. At all set ready to use, 5 pieces kalkaltik only, 1 pieces all set masi-masi at red bag only pain lang mga master, at saka 3 pieces extra masi-masi. Salamat Sir Amber Solimoso. Ito yung mga bagong pain mga master, oh. Bagong gawa na kalkaltik. Nahirapan kami magawa nito mga master, kaya nagpagawa ko sa ibang lugar. Napakaganda. Salamat sa iyo master, salamat sa tiwala. At ito order din to mga master. Squid head. Ang squid head order siya ni, itong order ng isang tao mga master, 1, 2, 3, 4, 5, 5 items. Delia Boay Kaison, shoutout sa'yo master. Ang order niya ay 1 pieces blue pain assemble. Ito, ibig sabihin yung pain assemble to mga master ito. Yan, kalkaltik. Silver blue. 4 inches. Ganito pag-assemble mga master. At saka 1 pieces pure silver. 1 pieces pure silver yan. Pain lang mga master. Pain assemble. Hindi ko pa nalagyan ng secondary line. At 1 pieces violet. Liwit-liwit mga master. Ito, ganito. At saka yung squid head yan. Ganito pagka pain assemble lang mga master. Squid head. At Gina si Kabangon, one all set na rose pink mga master. Ito yan. One piece ay all set na liwit-liwit. Yan. Ito ang all set. One pieces pain with single hook. Ito, pang masi-masi ito mga master. At rose pink daw. Ito pa. At one pieces violet. Assemble, liwit-liwit. Order naman siya ni Lowell J. Estenoso. Shout out sa'yo master from Davao del Sur, Mindanao. Ang layo mga master. At yung Raay na 1558 mga master, order ni Silverio Bantang from Aklan. Yan. Nandun yung Raay mga master. Mga gawa na yun. At Pain Remediares, order ni Richie John de la Cruz. Ito yung pain na Remediares mga master.
Ito, pain na Remediares. Panghuli ng yellow pintuna at saka mga skipjack. At 1 pieces 5/8 ordinary head all set pang tangigi. Celso Sumalpong from Siquijor. Ito mga master, 5/8. Ito siya. Ito. All set. Yan mga master, all set. Yan. Ganito pagka all set. Naubusan kami ng secondary line pero hindi naman kasama talaga yung secondary line. Kasi madulas kasi yung mga master kaya hindi na ako naglalagay ng secondary line. Rose pink all set, liwit-liwit. Yan yung mga master. At saka ordinary 3/4. Itong isa mga master, 3/4 to. Ayan. Mas malaki. At yun lang mga master. Maraming maraming salamat sa tiwala. Ito pa yung iba. Nandun na naka ano yung mga ibang ano mga master.